Tara, pasok na tayo dito sa school. Eh, yung unang subject pala natin ngayon is English. Pero wala pa naman yung teacher natin eh. Upo muna tayo dito. Eh, maghintay lang tayo saglit. Baka dadating na yun maya-maya. Ano ba yan? Parang wala akong mga kaklase dito ah. Ano ba? Ay, wait lang. Ay, wait lang. Ay, wait lang. Parang kilala ko to ah. <laughs> Parang si Maymay ito. Magkaklase pala kami. <laughs> Pero wait lang mga tropa. Nahihiya akong tumingin sa kanya kasi sobrang ganda niya. <laughs> Pero paano kaya to? Wait lang, kinakabahan ako. Parang, parang di ko alam gagawin ko. <laughs> Pero wala pa naman si teacher. Ano ba mga taropa? Kakausapin ba natin siya? Sige, sige. Tara, tara, lapitan natin. Uy, Maymay!
Uy, ikaw pala yan, Esoni.
Oo, eh, bago ka lang ba dito?
Oo, kaka-transfer ko lang.
Ah, kaya pala. Eh, buti andito ka eh. Lagi kitang hinahanap sa playground pero, pero bakit ka hindi pumupunta doon?
Talaga, lagi mo akong hinahanap doon?
Oo, kasi naghahanap ako ng kalaro.
Kasi hindi ako pinapayagan ng tatay ko lumabas, kaya ganon.
Ah, kaya pala. O siya, umupo na tayo. Baka maya-maya andito na yung teacher natin.